Gandang araw mga kabubog, bablog na naman tayo, no? Pasensya na kung bihira tayong makapag-upload at mm, talagang busy-busy tayo, no? Ngayong araw ay may mga kalakal tayo dito na walang pakinabang, ano? Tulad ng mga pinto na yan na P V C, mga pinto ng rep na plastic, yung mga pinto na bubog ng rep, yung mga plywood na yan, na mga bilog-bilog, ano.
Ganun talaga.
Marami akong stock niyan dito sa aking bodega at mm, di ko alam kung ano ang gagawin.
Di ba?
Kaya naman naisip nating pakinabangan, ano, ating ginawang kwan, uh, pa-square at mm, ating inipon yung mga P V C.
Sige, lagyan lupa.
Nilagyan natin ng mga dahon ng saging, mga dahon ng damo, at mm, ating kwan, tinambakan ng lupa, no.
Lalagyan, bibidyohan nga habang nilalagyan.
Tataniman natin ng kwan, ng gulay para ating pakinabangan yung mga bagay na sa tingin natin ay wala nang pakinabang ay ating papakinabangan para naman magkaroon ng silbi, ano. Kaysa naman nakakalat lang dyan sa ating paligid ay inisip natin kung paano natin papakinabangan, ano. At abangan nyo kung anong magiging itsura nito pagka kuan, nataniman natin ang mga gulay-gulay, no. Malaking bagay kasi mga kabubog yung nakaangat na ganito at hindi basta dadamuhin, hindi basta aakyatan ng mga langgam at mm, madaling ma-manage, ano. Medyo matrabaho nga lang, pero ang mahalaga dyan ay mapapakinabangan natin. So yun lang muna sa ngayon mga kabubog.